Kapaksiw, andito na ako sa aking munting karinderya. Galing ako sa bahay dahil ako po yung nagluluto. Kaya andito na ako ngayon dahil magtitinda na naman ako. Kaya, wala. Start na tayo.
Kaya pala eh.
Para mabuhay. Kaya panoorin niyo, mga kapaksiw, ang lahat ng mga ginagawa sa araw-araw. Yan, diyan niyo makukuha kung ano yung mga ginagawa ko, mga activities sa buhay ko, kung paano ako kumita, kung saan ako kukuha ng aking panggastos pang araw-araw. Yun po yun. Madali lang, di ba? Yay!
Ano to?
Ano pa?
Sabaw, ah. Sabaw. Sabaw.
Yeah, ano sa'yo? Ito na lang.
Ano to?
20. Yung pula, 25. Wala pula. Wala puti. Yan, dalawa. Wala na, wala na akong panin. Huwag kang mag...
Oo, mawala na tayo ng...
Oo.
Oo, ay.
Tayo, kutsara mo, Nay.
Ha?
Kutsara mo.
Andun po. Sa likod.
Sabi ko, mahirap humanap ng ano.
Ano na po to? Sige.
Ito pala yung sa likod, gagawin ko. Gagawin niya natin.
Oy. Dito na yung mga suki ko. Yung suki.
Gulay pa.
Gulay pa. Ay, ano na mga ano po?
Meron kalahati yan.
Kainin niya yan.
Mama ka, dili na. Kuya Boy.
Oh, ito na, alisin ko.
Ay, mga kapaksiw. Ito yung mga big timer kong mga customer. Ayan. Ayan, mga big timer kong mga customer, mga kapaksiw. Tingnan niyo, mga kapaksiw, baka magawi sa inyo to, mga big time to.
Sa utang.
<laughs> Ayan, ang kanyang misis. Ay, mga kapaksiw, ayan. Yan ang mga big timer kong mga customer. Ito si Kuya. Kanyang ulam ay Gatang kalabasa, napakasarap niyan. May halong talangka. Yes. Ayan mga kapaksiw, dito tayo sa ating hanap buhay, marangal na hanap buhay. Magtitinda tayo araw-araw kasi kailangan natin ang kita para makabayad obligasyon. Ayan yung aking kababayan. Hi, Yok! Ano sa'yo, Yok? Ayan, salmolyete. Salmolyete ang gusto ng aking kababayan, mga kapaksiw. Salmolyete. Yes. Ay, ayan. Yan na lang, 30 pesos na lang yan. Yan na, mga kapaksiw. Go na lang tayo. Go tayo ng go. Walang paksiw. Ayan ang aking kababayan. Yan ang kababayan ko na kumakain si Onyo, Cristilo. Taga-Upper, taga-Baka, Butuan City yan, mga kapaksiw.
Wala pa man kuno anara man kuno pagkuhanan na kuno ng kuan.
Ayan. Ang sarap ng kain niya, mga kapaksiw. Ang kanyang ulam ay sulit. Sulit sa amin yan, sulit. Di ba, Yok? Sulit yan? Sulit sa atuan na, di ba?
Ano yan?
Sulit. Dili, salmoriete.
Saan mo ni? Oh, sa ato nito yan.
Salmoriete. Pero sa atin, sulit man na, di ba? Ay, hindi pala, sulit, dalagang bukid. No?
Basta sunod na rin.
Oh, yes, mga kapaksiw. Ayan. Ito naman yung customer kong pogi. Ayan ang customer kong pogi. Ayan, oh. Ayan. Alam niyo mga kapaksiw, kahit papaano itong taong ito, nakatulong din sa akin ng kahirapan. Totoo lang. Yan ang nagbubuhat ng mister ko nung araw. Nasa kasagsagang may nakaramdaman ng mister ko. Ito yung nagbuhat sa kanya. Ayan. Hi! Say hi! Yes. Kaya hindi ko na to iniisip na iba sa buhay ko. Yan. Ayan. Wala talaga. Kaya lang kuripot. Biro mo, ang ulam niya gusto niya tunga lang. Tunga. <laughs> Natawa pa. Oh, si, di ba? Kalahati lang gusto lang. Okay lang yan mga kapaksiw. Walang problema yan. Ganun lang talagang buhay. Minsan mayroon, minsan wala. Pero talagang kuripot to. Yayaman to. <laughs> Oh, di ba? Oh, tawa pa siya. Tawa pa more. Ayan. Thank you mga kapaksiw. Nakakatuwa naman itong mga buhay ng tao mga kapaksiw. Grabe.